Bargoy!
Rock and roll! Bawi-bawi ng kaunti.
Yun!
Tuloy-tuloy na yan.
Kuya Will!
Ay.
Ano?
Ayos!
Basta sama-sama, yun oh, sama-sama.
Yun!
Sama-sama lumahan doon.
<laughs>
Para hirap yan, para hirap. Ay, ay, la. Wala ngayon sarap.
Doon wala tayong mahin dyan, doon. Halika na kasalo.
Ay, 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 yung ano daw niyan ha. Ibukod niya. Yung, yan, yung akin yung anong yan.
Yun! Ayos mga lodi. Pastor!
Oy! Shout out!
Ayan. Yun guys.
Shout out sa mga, shout out sa mga nangipon.
<laughs> Oh, <laughs> pupungas-pungas pa.
Shout out guys, shout out.
Yan guys.
Nag-ano ba yan?
Palaot na muli tayo. Another night. Monday evening. Ayan.
Sarap ng tulog ni Arnold. Hindi. Hindi talaga ako. Hindi na. Hindi na kailangan.
Idol.
Kaya na na yung bang.
Yan, malalim.
Ha? Kwento mo na lang sila.
Okay, papunta na kami sa Bangkang Pukot. Aw, pandalas na Kuya Raymond eh. Ah, ah, ah.
Ah, gagawan yan eh.
Ah, ah, ah. Ah, okay. Good evening.
Para si
Yun.
Guys, puno na guys.
Kaya-kaya yan. Kuya Willie. Kuya kay S M J.
Good evening, good evening. Nalusong na naman tayo.
Tulog na ha. Buti naman.
Salamat naman.
Buti naman. Makakatulog din kami.
<laughs>
Meron.
Wala si, wala si Ite.
Naro na.
Ha?
Ayun ang tricycle eh.
Yeah, sana'y,
Yun.
sana'y lasing wala si Ite.
<laughs>
Oh.
May pang lasing si Ite, tahimik.
Yo, shout out.
Tahimik na nga daw siya.
Boy Hilaw.
Ha?
Tahimik na siya. Ngayon daw na M J.
Alin ha?
Nasa tawan pala.
Pictura lang.
Mm, bagong pintura.
Kanino yan?
Yun.
Try guys, try.
Wala naman ang ating magbilang.
Para ron, talon. Parang tulog na nga yata si M J.
Tulog na ang hayop. Nung ano nga, bunga ako naririnig ay. Huwag lang bubulabugin niya.
Huwag niyong, huwag niyong gagalawan ang switch.
Nainom yata yung kapon. Kaya maingay yun, nakainom yun siguro kapon.
<laughs> Para may inom nga yun.
Oo nga.
Yun. Okay. Yun. So guys, yan, nandito na tayo sa Bangkang Pukot. <laughs>
Magigising.
Ay. <laughs>
Oh, yun, mapalad na.
Gising na yata.
Hindi rin yan mapaingay mo.
Okay. Tayo tatawid na. Yun.
Sige, tulak.
Hindi tatalikan na.
Yun.
Ayun po ba si Michael?
<clears throat> We're here again.
Si Mansasaka.
<laughs> Chad.
Oh, yeah, man.
Shout out.
May may tulog.
Pare guys.
Pare.
Good evening. Good evening.
Pare, kami nga may tulog.
Shout out.
Pare, pare. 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 Shout out, pare, shout out.
Yun. Shout out, shout out.
Shout out, pare, shout out.
Yun.
Shout out. Pare, shout out muna, shout out.
Shout out muna, nasa ako tayo.
Mm.
Ha?
Mm.
Ah.
Mm. Mm.
<laughs>
Ano?
Oh, mabubula-bula kayo eh. Puta, may magsasama pa eh.
Yung si Jimboy, hindi na tuloy sumama. Baka na mo.
Natulog na lang kayo sa bahay.
Mm, shout out. Mm.
Ang dadamay pa kayo eh. Mm-hmm.
Yun mga Lodi. Yan. O T W na kami.
Puyat, matutulog, matutulog.
Hindi na naman kami makatulog.
Yan.
May problema na naman.
<laughs> Ang ingay ha.
Puyat na naman, puyat. Maya maya pare, arya na ulit. <laughs> Patay na naman tayo nito. Yabog na naman ang suka.
Shout out, Master Kungo.
Oh, shout out, Master Kungo, hindi ka sumama ngayon, makakahuli kami.
Sasama pa yun, eh. Kita mo kung mali pa eh, lampas ulo.
<laughs>
Kagabi ang kayo natin sa lumang pag pagbubulagan niyo.
Yan, okay.
Panalangin nyo, mahuli.
Ano dyan?
Panalangin nyo, mahuli. Para lahat tayo meron.
Yun. Okay.
Huli. Para matulog ka naman kay Willie.
Tulog muna, tulog, tulog.
Naman kami na kuya, wala pa nga dun.
Ay, hindi pa nakakarating.
Paroroonan.
Malapit na kaming Maria, guys. Konting oras na lang.
So, yan mga Lodi. Ang ating ilawan. Yan. <laughs>
Puyat na naman tayo, guys.
Yung,
Talagang ganito ang buhay. Kailangan natin makipagsapalaran.
yun.
Mahalaga ay lumalaban tayo ng patas.
Yun ang pinaka-importante niyan.
Yun.
Malagay.
Hmm.
Dali mo. So, gisingin na natin ngayon yan, mga yan.
Yun. Yun naman ang isang yun na nag-itsakay ngayon, no? Hmm. Sarap na nang itinutulog natin mga Lodi.
Ah, bait mo talaga paring araw.
Hmm.
Naway pagpalain tayo ng may kapal ngayon.
Oo, eh, kita mo naman may, may bumagsak na bulala ko eh.
Gisingin na yung mga tulog na yan, Pastor. Tatalong kaya ta.
Shout out!
Shout out sa makukulit na maglalambat.
<laughs>
Sabi.
Chad! Ariyan na tayo, Chad.
Yan guys, may barko.
Yan, ang barko.
Tayo babangkay na ng China. China Navy.
Yan. Nasa gilid lang natin mga Lodi.
Tayo.
Okay mga Lodi, yan. Uh, ariyan na tayo. Tapos, <laughs> antok pa ko yung ili. So yan mga Lodi, ariyan muna uli kami. Wala naman tayo videographer, kaya yan. Abangan nyo na lang uli ang ating huli. Yan, okay, sana makahuli tayo. Okay.
Ah, ah. Doon eh. Kanyera.
Mamaya! Yun.
Bang. Una mo rin.
Oh!
May, may. May babaw. Ibabaw mo.
Sa, dalawa, tatlo. Ari, ari, may Ito, ano mo muna isa, ibabaw, ibabaw, ibabaw.
Mamaya na rin.
Aray mo lang na.
Ay, mga.
Ha? Ano ba?
Espada! Okay. Sige pa pala. Diba? Espada! Okay! Uwi! Diba?
Okay, lahat na, lahat na.
Lagi yan!
Kaya pare, espada, oh. Kaya pare, sa ibabaw.
Kaya. Okay, okay, okay. Awas yan.
Gigi, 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 gigi. Patay na yan. Kaya pare, espada, oh.
Oh, buka, buka, araw.
Ay, tatanggal muna dan tayo din eh.
Hindi, pare yung ano. Pare, nakita ko din yung pula eh.
Wala na.
Bilis pala naman yan.
Meron pa yan. Yan.
Magsimula ng jambol at guto.
Yun.
Wala na.
Shout out, Pastor.
Shout out mga guys!
Yan.
Shout out sa mga suki natin supporter dyan.
Nasaan na yung mga Huli mo.
Tulung, tulungan mo ko din, Nilo.
Saan? Oh, bahala ka dyan. Hindi mo pinatanggal-tanggal lahat yan.
Ano pa eh? Oh.
Dalawa sa pao mo. Pare, dalawa, dalawa sa pao bago nagpapatulong.
Yan.
Kaya mo siya.
Tingnan mo naman yung aking isda, oh.
Maya maya na.
Kaya mo siya.
Kuha mo na ko yelo.
<laughs>
Kaya mo siya.
Wala ko yelo.
Hirap sa akin, dalawang tatalon-talon bago pa.
Yun. Tatanggal pa tayo mga Lodi.
Sabi ni Raymond, pinalis na tayo.
<laughs>
Meron pa pala nakatago.
So guys, buhay na naman. Shout out Master Kungo. Ayan na. Wow! Ito lang. <laughs>
Ikaw lang pala. Sira, sira.
Yung! City. Tubig te.
Tulas pagka walang ganito.
Oh, awa sa timbangan kay Ite eh. Ano, ay, patay mo ilaw mo. Hindi ka makikilala eh. Yun.
Hello po mga idol, naka, nakasambalde po ako. Ayan ano, oh, may pambenta na.
Ayun. Oo. Oo.
Oh, yan, para pambaon mga bata, para lahat ng pamilya. Yan. Para sila eh, mga batang masaya.
Ayun.
Oh, may mga pambaon na.
Nakapalo na si Boy Dilaw sa Juan, sa Kasisig.
Yun, mga Lodi. Okay, yan. Pauwi na tayo. At habang tayo papauwi, yan.
Nangangalas tayo guys ng mga biyaya guys.
Nangangalas. So, oh, taga-ilaw tayo mga Lodi. <laughs>
Hindi tayo pinalad makajambol ngayon, kaya nangangalas na lang tayo.
Oh, hindi pinala ni
Yan, oh, durog ang isda bago makalas.
Dinurog na ni Pastor Aray, binigay lang sa akin eh.
<laughs> Hmm.
nung ano, hindi pinala di Jambul yung iyo.
Ay, nahuli ko Pastor Aray, yun oh.
Asan na yung sapa mo?
Yo? Ay! May matitira pa ba naman daw?
Wala na. Okay. Basta lagyan na yung, yung ano, fighting. Ah, okay.
Lagyan mo mga tubig. Yan po yan.
Ba't tinago mo na lang tinago dyan?
Yan pa eh.
Aba, kailangan ka, Pastor.
Eh, yan pa eh.
Siyempre naman.
Dapat hindi yung sa lahat ng oras at panahon, eh, dadalhin mo yung pangangailangan mo yung gagawin mong ganyan. Yung ganyan.
Pastor, pa yung yellow, Pastor.
Hindi naman tinago yan. Nakadisplay na yan. May sadya lang mabagal.
Ngayon ni Pastor Jerome, walang titig.
Mm.
Bigyan mo naman.
Wala na yata yung chat.
Katulad ko, isang kilo.
Uwi, uwi.
Yan, meron pa sa baba. Natanggal naman.
Okay, puro matambaka, wala kang lumahan.
<laughs> Kaya may lumahan naman.
Yung ano, yung nabunggo na
Ano yung Pastor, ano ba pinagagawa mo sa mo? <laughs>
<laughs>
Ay, Diyos.
wala, eh, nahiya tayo mga, mga las ng luma.
Kay July, may marami ano na. July.
Oo, dami sa tinggaan. Tama tayo, no?
Tinggaan lagi dun eh.
Oo.
Lalim naman sa punan. Na. Lima yata di pa yun, anay.
Oo.
Kasi yun sa July.
Oo.
Panin natin.
Yun mga Lodi. Okay, patabi na tayo at uh, yan. Uh, marami na naman tayong blessing. Umaapaw na biyaya.
Umaga na, umaga na!
Ayan. Ayun.
Woo! May gandang umaga na naman ito!
<laughs>
May pang-uwi na naman! Sa mga pamilya! Kahit konti.
Tubigan mo, te.
Mga pastor, yung ginawa mo na dyan.
Oh.
Ayaw eh.
Kala mo may kukuha pa eh. Tapos na.
<laughs>
Ayun!
Yun.
Makapakilo din tayo guys sa wakas.
Kalahati sa banyera.
Wala, mga sampo.
May kulang twenty.
<laughs> Ay, mga kulang twenty.
<laughs>
<laughs> Nahiliin mo naman si...
Buhay, buhay tayo guys, buhay!
Buhay, buhay.
Buhay! May pag-asa!
Yun. Yehey! Bargoy.
Rock and roll! Bawi-bawi ng kaunti.
Yun.
Tuloy-tuloy na yan.
Kuya Will. Ano?
Ayos.
Basta sama-sama, yun no? Sama-sama.
Yun.
Sama-sama lumahan doon.
<laughs>
Para hirap yan, para hirap.
Ay, ah, ay la. Wala ngayon wala.
Wala kumain dyan,
Ano kayo nakasalot? Ay, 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 yung ano daw niyan ha. Ibukod niya. Ibukod niya yan yung akin yung anong yan. Oh.
Yun. Ayos mga Lodi.
Biyaya ng dagat. Salamat sa Panginoon at may blessing na naman kami. Shout out! Pararon!
Shout out guys, shout out.
Pati, ang ilo mo.
May counting blessing na binigay sa palad.
<laughs>
Yan, mga isda ng mga crew o sakay. Yan.
Yan, ang ate.
Yan, oh, yan, nandudukot, nandudukot. Ay, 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 nandudukot, oh.
Ah!
Oh, oh, yan, kita ka sa vlog, kita ka, kita. Ah, kita ka yan.
Ano, ano, ano?
Watch out! Watch out!
Sabi ni Chad.
Ano, ano, Kuya Raymond, ano sabi ni Chad?
Sabi ni Chad sa kanyang amo, huwag muna daw sumama, dadala na lang.
Dalang ka na lang.
<laughs> Oo, seryoso siya.
Nagutaw, mang, nagutaw, mandaldalita.
Nagutom na.
Ano basta, solve na ang iyong problema?
Tayo muna tayo.
<laughs>
Mga tiyawang pangarap. Para daw may panghulog.
Yan, yung tulingan ng pamain. Tawag.
Kung sinabi mo kanina, sa daming kalapatong mang ganyan.
Mm.
Yan, galunggong yung mang ganyan, galunggong. Yan, sinasaling kanina. Sabi ko sa'yo, mamaya ka naman ng galat ng...
Yaw daw. Kilo naman siguro dyan.
Baka mamaya, mamili kayo kuya. Mga dalawa pa niya rin iano dyan.
Mahal pa naman yun, one seventy.
Kiluhin dyan.
one seventy yung tawag.
Tiyawang.
Yo guys, andito na tayo sa tabi. Yan, set up na tayo ng lambat. Okay. So time check tayo. five twenty na ng umaga mga Lodi. five ten, five ten ng umaga. Yan. So yan mga Lodi. That's it for tonight. Good morning, good morning, good morning. Tonight morning. <laughs> Ah. Okay, have a great Tuesday everyone.